Okay. Niluluko ko ng no? anak ko. Alik, anak. Huwag mo ako iwan, ha? <laughs> Uy! <laughs> Uy! Umayos ka! May law, lema. Yung ganun natin. Diba? That's a whale. Para plus light na lang dito sa ulo. pa plus light daw kami para alam na may tao. Hindi ba? May tao daw. <coughs> Nandiyan na lang yung... Hoy! <tos> ha? <tos> Up! Ayan na. Hop! Ayan dalawa, oh. Huwag kang mga Yan, kanina, naka-off na yung ano, in-off naman yung mic, dahil may nagparty party party Yan marinig mo naman ngayon, aso. Ayo, uh -huh. uh -huh. nakita <laughs> Ano <po so? laughs> hindi sa mama. Hindi pwedeng sa mama. Gal, gusto mo sa mama sa amin. Kasi yung may-ari nun, kabega ni Ella. Hmm. Gusto mo mama eh. Ayan na. Gal. Ay, bagong Lego. Fresh. <laughs> Kami din. <laughs> uh Oo, -oh, para masarap tulog. Kumikot. Uh oh oh, <laughs> ah ah, oh indah kami mengerti aku.